Maaring narinig na ninyong lahat ang tungkol sa TURP surgery and laser enucleation ng prostate para sa benign enlargement ng prostate. May dalawang isyu na karaniwang nararanasan ko sa aking practice. Iyon ay ang mga matatandang lalaki kung sila ay angkop na sumailalim sa mga operasyong ito o ang mga batang lalaki ay nag-aalala kung magkakaroon sila ng anumang erectile issues o ejaculatory issues pagkatapos ng mga prosesong ito. Well, meron tayong bagong option sa paggamot na tinatawag na Rezūm, isang water vapor therapy treatment na maaaring gawin sa loob lamang ng 5 minuto sa ilalim ng lokal na anesthesia bilang daycare, ganap na ligtas para sa mga matatandang lalaki at maging sa mga batang lalaki kung saan hindi sila magkakaroon ng anumang erectile o ejaculatory issues. Ang Rezūm, iyon din na water vapor therapy, ginawa ito na ba na rebolusyonario sa surgical management ng benign enlargement ng prostate. Salamat!